Andito na naman nga ho pala kami sa may palengke dito sa may Calapan at dahil nga maaga pa ito, ay ito nga at pupunta muna kami dito sa taas at kakain nga muna kami. At ayan lang naman ang aming pagkain. Ayan, nag-crave na naman ako dito sa fried chicken na ito. Ewan ko ba bakit ako lagi nagki-crave sa fried chicken. Tapos ayan, syempre may gulay. Tapos meron pang isa, nakalimutan ko na kung ano yung isang na-order namin. Ayan, dito lang naman kami lagi kumakain dito sa part na ito, dito sa may bandang Bukana lang din dito sa may pag-akyat mo sa taas ng palengke. Kain ho muna tayo. Bale, nagpunta nga pala kami dito sa may Calapan, dito sa may palengke dahil nga kami ay may bibilhin na gagamitin namin sa panghanda. Bale, ito nga pala tinitingnan namin dito ay itong ulo at saka paa ng manok. O, di ba walang kadala-dala ay dito nasira ang aking brace eh dito sa paa ng manok na ito at ngayon bibili na naman. Pagkatapos sa may taas ng palengke ay bumaba naman kami dito sa may baba. Ito daw yung mismong bagsakan dito at dito nga mura nga dito. Nagpunta nga kami dito dahil nga dito, ayan, dito sa kamote na ito at ipanlalahok ko nga sa aking minatamis na saging. Mas mura kasi ang presyo nila dito kapag inakyat na yan ay medyo mataas na. Tapos ayan yung langka, bumili na rin ako ng konti. Pagkatapos makabili ng kamote, nandito naman kami sa bilihan ng mga gulay. Bale, ito ay dito din sa may baba ng palengke. At dito na nga kami lagi namimili. At dahil magpapansit nga, ayan, bumili na rin ako ng Baguio beans. Tapos tinitignan ko yung bell pepper na yan, ay yung pagkakamahal. Tapos itong carrots, kumuha na rin ako dito. Siguro mga nasa tatlo or apat ata ang nakuha ko diyan na carrots. Sobrang mamahal talaga ngayon ang mga gulay. At ito nga repolyo, 127 ang kilo. At yan, dalawang buo ang aking binili dahil marami nga kami lulutuin pansit. At etong patatas, kumuha na rin ako. Dalawang piraso lang naman kinuha ko. At ito naman ilalahok ko lang sa aking pang-adobo. Pero hindi naman ito kasali sa panghanda. Bumili nga ako ng chicken wings at ito nga aking ilalahok. After sa gulayan ay naglakad-lakad naman kami at eto nga at may napuntahan kami na isang tindahan na ito nga at kompleto na dito. Nandito pala marami palang pagpipilian dito sa mga ginagamit sa pang birthday. Tapos yung iba, may nakita na kami mga pantopper ng cake. Ayan, pumasok kami dito dahil nakita ko nga yung bulaklak ay kailangan ko rin ng bulaklak para sa aking gagawing cake. Pagkabili ng aming bibilhin ay eto na nga at sumakay na nga kami ng tricycle dahil kami naman ngayon ay papunta naman doon sa may paradahan ng jeep at saka doon sa Puregold. At eto na nga at nandito na nga kami sa Puregold at syempre eto naman talaga ang aking pinunta dito. Ayan ang fresh milk. Ayan kasi yung ginagamit ko kapag ka ako ay gumagawa ng cake.
O Selecta, ano na, baka naman. Charot.
Yan na din parati yung aking binibili dahil nga naka-offer na yan, dalawa na yan. Medyo nakaka-minus din. Tapos heto nga at habang binibidyohan ako ng aking asawa, ay tinuturo niya itong aking nasa likuran. Ay sabi ko, ay huwag na nga dahil iba naman ang iinumin nyo kako ay maghahalo laang. Hindi na rin ako gano'n nakapag-video habang namimili kami dito dahil yung asawa ko nga nag-video at ayan lang naman ang aming pinamili, kundi lang talaga. Kaya pagkabayad namin sa counter, diretso na rin kami nito sa jeep. At dahil medyo maaga pa nga, eto nga at wala pa yung mga pasahero na kasama namin at kami pa nga lang ang nauna. Tapos may pasahero pala kami, nakausap nung ang aming driver na eto nga at may susunduin nga dito sa may Calapan Pier. Kaya ayan, nagpunta muna kami diyan para sunduin yung pasahero. O, di ba ayos din naman ang aming pier dito eh. O, maganda rin naman eh, para na rin ngang airport. Saglit lang naman kami nagtigil diyan dahil nga dumating na rin kaagad yung pasahero. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.